Ang pinagsisihan
Anong kaso niyan, Koy?
ang aking kamalian.
Ha? Anong, anong kaso kaya?
Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot.
Yan po, baliw na si Jason dahil sa girlfriend niya.
Bakit tayo nagkalayo? Anong nangyari?
<laughs>
Bigay.
Gigay. <laughs>
Bakit nalaman mo, Melissa, ang aking kamalian?
I-upload ko na siya sa ano.
Wala yung bata ko.
<laughs> Video. Son, kan kantaan mo, Son.
Bulisin ano? Kumusta man sa loob?
Ito.
Nakapatay si Jason ng ano, langaw. <laughs>
Paalam na, mahal kong kaibigan.
Di.
Tapos na ang oras ng dalaw. Wala man akong maiiwanan sa iyo.
Wala ka dyan kahit isang stick. <laughs> Kahit dalawang stick lang, kuy.
Dalawang stick na ano.
Na sigarilyo.
Ha.
May tindahan naman ata dito sa loob.
<laughs> Bumili ka na lang.
Iiwanan na lang kita ng pera.
Yan.
Pambili.
<laughs>
Wala ditong tindahan.
Bilangan mo ko.
Wala na pati akong pera. Ito na lang. Magkano ba? Wala na.
Bibigyan mo pa ko, hindi na.
Wala na. May machine naman ata dito sa loob.
Sigarilyo daw.
Iwanan ko lang ang A T M ko.
Ayan, A T M. Video. <laughs>
<laughs> Itatakbo ano?
Nakagat po yan si Jason na ano eh, aso. Kaya kinukulong na namin. <laughs>
Ito pala, Son, yung listahan ng utang mo kila Ate Grace na binayaran ko.
seven eighty. Ebidensya.
Hello.
Jason de Los Santos.
Hello. Sige.
Canton, Fortune. <laughs>
Hello. May kulang, kaya.
Pansit, kanin.
May kulang.
Kanin, Fortune.
May kulang, may kulang.
Tiya, ano?
Basta sigurado kayo dati ko Batangas, maabot ako sa imo
Atay ng manok.
Atay ng manok.
kaya.
Wow, torta.
Torta. Later, otor. Ah!
Kanin, bangus.
Kaya po nakulong.
Canton. Two pieces Marlboro.
Kaya po nakulong yan. Kaya
Etlog.
Et <laughs>
<laughs> Hello.
Ang lambot ng et. Ano yan? Etlog. Di pa kare, ano aray? Aruga kanina. Ay na to. Etlog. Yan ang etlog ni Jane. Betlog. Ano yan?
Tainga.
<laughs> Kanton. Kanin. Pasit kanton. Cream silk. Wow. Ang bango ng buhok.
May cream self.
<laughs>
Tainga.
Tainga. Kanin. Etlog. Fortune. Sinigang.
Kubra.
Kubra. Kalahating kaha.
Mayaman. Karne Norte.
Norte. <laughs> Ang
Smart load. Yeah.
<laughs>
Ito na po ang kabuuang total, uh, seven hundred eighty.
eighty.
Hindi nakabayad.
Yan po ang dahilan ng...
Ano?
Ito po ang dahilan. Kaya, ito ang kinahinatnan niya.
<laughs> Kulungan ang bagsak mo.
Sa halaga pong seven hundred eighty, hindi po siya nakapagbayad. At tuwang-tuwa pa siya at naranasan niya raw makulong. Uh, ito pong kulungan na ito ay kitang-kita nyo naman na ang kulungan na ito ay ginawa lang para sa aso. <laughs> Ngunit kitang-kita nyo naman na si Jason ang aming walang hiyang kaibigan. <laughs>
Ayun.
Ilang taon ka na ba dyan, Jason?
<laughs> Jesus. Bukasan mo yan, kuy. Kung malawasan sa loob mo.
Ilang taon ka na dyan, Jason, sa kulungan?
Ganda na ko na eh.
Sino nadalaw sa iyo? Son. <laughs>
Piki ang kulungan. Bahala ko yung pagkakan ko eh. Ay, luto sa kanton. Hindi mo yung ilakta, di pa yung tayo niya.
Payo parang susi.
Tama na daw yan.